So, yun guys, lalabas tayo ng camp. Maaga pa naman dito. Alas 5 pa lang ng hapon. Yan. Ako kasi guys, naglalaba ako dun sa washing room. So, papakita ko lang sa inyo yung bago nilang idea. Ano talaga sila, matalino talaga. So, yan guys, samahan nyo ako at pumunta tayo doon sa labahan. So, bago ka kasi maglaba guys ng damit, ay maghulog ka muna ng riyal. Mababa lang naman. 2 riyal lang. Bago ka makapaglaba. So, yung mga washing ditong ginagamit namin dati, wala na. Tinabi na nila at pinalitan nila ng ibang washing. Yan. So, dito yung kitchen namin, oh. Lutuan. Marami nagluluto ngayon. Kasi ngayon guys ay araw ng Sabado. Yan, pasok tayo dito. Ikot lang tayo. Ayan yung mga nagluluto. Ayan, dami, oh. Ayan sila. Ayan, nagluluto. Ayan. Labas na tayo. Abin. Laundry. Ito yung laundry, oh. Dito naman yung pagupitan. Pagupitan dito sa loob ng kampo. Yan, may ginugupitan na sila. Ayan. Kompleto dito eh. So, dito naman yung labahan. Ayan si Kabayan, pinawisan, naglaba. <laughs> Medyo. So, ito yung mga ano nila, oh, mga bago nilang hulugan. <laughs> Hulugan. Bento. Yan. Bago ka makapaglaba dito, guys, kailangan mo muna maghulog ng 2 riyal. Yan, katulad niyan, no, naglaba kasi ako kanina eh. Tapos na yung aking nilabahan. So, sinubukan ko naglaba. Ayan yung aking nilabahan, oh. Ayan. Kailangan mo muna maghulog dito ng 2 riyal bago ka makapaglaba dito. So, pag naghulog ka dyan ng barya, automatic na siyang magwa-washing, maglalaba. So, ilalagay mo lang dito guys yung sabon. Yan, dito. Dito mo ilalagay yung sabon. Diyan. Tapos, isasarado mo siya. May ano naman dito eh, instruction siya bago mo gamitin. Yan.
So, madali lang naman gamitin. So, kung marami kang lalabahan at medyo pagod ka na galing sa trabaho, dito ka na maglalaba. So, makakaano ka na sa pagod mo. Makakapagpahinga ka na. Hintayin mo na lang siya matapos. So, yung nilagay nila dito guys na washing, ano, apat. Apat na washing, ayun. So, yung mga iba namin ginagamit natin dito, yung mga iba namin ginagamit namin na washing dati, na ganito lang, wala na. Yan, tinabi na nila. Ito na lang tawag gagamitin. Yan. Nandito rin yung mga iba, oh, pero wala na, hindi na pinapagamit yan. So, dito yung labahan namin. Dito. Yan. Maluwag to eh, maluwag. Dito rin sa kabila. Yan. So yun guys, kukunin ko lang yung nilabahan ko doon. Baka kunin pa ng iba eh.
Ginagawa mo.
Yan oh. Yun na siya. So yun guys, ito na yung nilabahan natin. Medyo tuyo na siya. Medyo mainit pa nga oh. Kasi na-dryer na dito sa loob ng washing. So okay rin yung ginawa nila ng ganito guys kasi pagkapagod ka galing sa trabaho at marami ka nang lalabahan, dito, i-washing mo lang dito, pwede mo na siyang iwanan tapos babalikan mo na lang. Yan, makakapagpahinga ka na. Pero kung wala ka namang ginagawa, ganun, at gusto mo talagang mano-mano, pwede rin naman. Pero karamihan kasi guys, dito sa kampo, pumapasok sa trabaho, kaya naglagay sila ng ganito para yung mga tao na sa araw-araw naglalaba at pagod na rin galing sa trabaho, nakakapagpahinga na sila. Yan. So mababa lang naman guys yung hulog dito, 2 riyal lang naman. So okay na. Ayos. Mga bago pa yan guys na washing. Yan, mga bago pa. So pwedeng pwede na guys. Ayos na.